Kahulugan ng langit sa panaginip. Ang langit ay isang konsepto na kinikilala ng lahat. Ito ay kadalasang nag-iiwan sa marami sa pagkamangha at pagtataka. Ang ethereal na kagandahan nito at walang limitasyong kapayapaan ang madalas nitong gawin sa ating mga panaginip. Habang binabagtas natin ang mga iskinita ng ating hindi malay na isipan, ang mga panaginip tungkol sa langit ay maaaring magsilbing nakakaaliw na katiyakan, espiritual na paghahayag o mahahalagang mensahe mula sa ating panloob na pagkatao. Sa artikulong ito, malalaman natin ang pag-unawa sa kahulugan at interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa langit at unawain ang kahalagahan ng mga ito sa ating paggising. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa langit? Ang panaginip tungkol sa langit ay kadalasang sumisimbolo ng kaligayahan, katuparan at kapayapaan. Maaaring ito ay isang salamin ng iyong espiritual na mga paniniwala at maaaring magmungkahi na ikaw ay kontento at nasisiyahan sa iyong paggising sa buhay. Maaari ring ito magpahiwatig ng isang pagnanais para sa transcendence at banal na pag-ibig o isang pananabik para sa pagiging perpekto at ganap na kaligayahan. Bukod pa rito, ang panaginip ng langit ay maaari ding mangahulugan na ikaw ay naghahanap ng pang-unawa, kaliwanagan o nasa landas ng espiritual na paglago. Maaari ring ito maging isang nakakaaliw na mensahe kung ikaw ay humaharap sa pagkawala o kalungkutan na nagmumungkahi ng katiyakan ng walang hanggang kapayapaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-akyat sa langit. Ang panaginip tungkol sa pag-akyat sa langit ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa espiritual na paglago at isang pakiramdam ng katahimikan. Maaaring mangahulugan ito na naghahanap ka ng mas mataas na kamalayan, kamalayan sa sarili o simpleng kapayapaan. Sa mga psikolohikal na termino, maaari itong tumukoy sa isang estado ng kaliwanagan, pagtanggap sa sarili o pagkamit ng mga layunin na itinakda mo para sa iyong sarili. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaari rin magmungkahi ng kaluwagan mula sa mga alalahanin na nagbibigay diin sa iyong pangangailangan para sa pagtaas mula sa pang-araw-araw na mga isyu at alalahanin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng liwanag mula sa langit. Ang panaginip na makakita ng liwanag mula sa langit ay karaniwan sumasagisag sa banal na patnubay, kaliwanagan o proteksyon. Ang panaginip na ito ay maaaring dumating sa isang mahirap na panahon ng iyong buhay na sumisimbolo na hindi ka nag-iisa at mayroong banal na tulong o isang mas mataas na kapangyarihan na gumagabay sa iyo. Maaari rin itong kumatawan sa isang realisasyon o isang aha na sa sandaling tungkol sa isang hamon na iyong kinakaharap. Ang ganitong uri ng panaginip ay nagsisilbing magbigay ng katiyakan at nagpapahiwatig ng espiritual na paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpunta sa langit. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagpunta sa langit, ito ay karaniwang binibigyang kahulugan bilang salamin ng iyong espiritual na paglago at pag-unlad. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng isang pakiramdam ng katahimikan, katahimikan at panloob na kapangyarihan sa iyong buhay. Maaari itong maging tanda ng personal na paghahayag o pagbabago at magmungkahi ng pangangailangan o pagnanais para sa pagmumuni-muni sa sarili. Ang mga panaginip tungkol sa pagpunta sa langit ay maaari din magpahiwatig ng mga damdamin ng pagpapalaya mula sa isang mabigat na sitwasyon o isang katiyakan mula sa iyong subconscious na ang mga bagay ay magiging mas mabuti. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkamatay at pagpunta sa langit. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagkamatay at pagpunta sa langit, ito ay karaniwan nagpapahiwatig ng pagnanais na makatakas mula sa mga pasanin at stress ng iyong buhay sa lupa. Itinatampok nito ang iyong pananabik para sa kapayapaan, aliw at lubos na pagtanggap. Ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng isang espiritual na paggising o pagbabago na sumisimbolo sa paglaki, ebolusyon at pagkahinog ng iyong mga personal na paniniwala at mga halaga. Ito ay isang senyales na nais mo ang isang estado ng pagiging kompleto, kaligayahan at kasiyahan sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa langit at impyerno. Ang panaginip ng langit at impyerno ay maaaring kumatawan sa panloob na mga salungatan o moral dilemmas na iyong nararanasan sa iyong paggising. Ang langit sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa kadalisayan, kapayapaan at espiritual na pagtaas. Marahil ay nauugnay sa personal na tagumpay o emosyonal na kaginhawaan.
Sa kabilang banda, ang panaginip ng impyerno ay maaaring kumakatawan sa mga damdamin ng pagkabalisa, takot o pagkakasala na nagpapakita ng mga nakikitang parusa, problema o hamon na nagpapahirap sa iyo. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring pasiglahin ang pagmumuni-muni sa sarili at mag-udyok sa iyo na harapin ang iyong emosyonal o etikal na mga alalahanin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasa langit. Ang panaginip na nasa langit ay madalas na sumisimbolo sa pangangailangan ng kapayapaan, katahimikan at kaligayahan sa buhay ng isang tao. Maaari itong maging salamin ng iyong espiritual na mga paniniwala at maaaring magpahiwatig ng iyong hangarin para sa banal na suporta o pagpapapala sa iyong paggising sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaari ring kumakatawan sa isang pangangailangan para sa pag-ibig at pagtanggap o ang pagnanais na makatakas mula sa mga pagkabalisa o mga problema sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng langit. Ang panaginip na makita ang langit ay madalas na sumasagisag sa espiritual na pag-unlad, kapayapaan at kaligayahan. Ito ay maaaring bigyang kahulugan bilang pagtanggap ng banal na patnubay o ikaw ay nasa isang lugar ng ganap na katahimikan at pagkakaisa sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay maaari ring kumakatawan sa pagtatapos ng iyong mga pakikibaka at isang pangako ng katahimikan, kasaganahan at tagumpay sa paparating na yugto ng iyong buhay. Ito ang paraan ng iyong subconscious mind na magbigay sa iyo ng mga katiyakan na ikaw ay nasa tamang landas at may mga gantimpala para sa iyong dedikasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumipad sa langit. Ang panaginip na lumipad sa langit ay madalas na sumisimbolo ng isang pakiramdam ng pagpapalaya at espiritual na elevation. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring magmungkahi na pakiramdam mo ay malaya ka sa anumang mga pasanin o pag-urong na iyong nararanasan sa iyong paggising sa buhay. Maaari rin itong kumatawan sa isang pagnanais para sa panloob na kapayapaan at espiritual na paglago. Bukod pa rito, ang panaginip na lumipad sa langit ay maaaring sumagisag sa iyong adhikain na makamit ang mas mataas na karunungan o isang napaliwanagan na kalagayan ng pagkatao.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpunta sa langit o impyerno. Ang panaginip tungkol sa pagpunta sa langit o impyerno ay madalas na kumakatawan sa panloob na estado ng iyong isip na isinasaalang-alang ang iyong moralidad, paghatol at takot. Kung nanaginip ka ng langit, maaari itong magmungkahi na namumuhay ka ng isang marangal na buhay at inaasahan ang espiritual na pag-unlad o mga gantimpala. Gayunpaman, maaari rin itong sumasalamin sa iyong mga hangarin para sa isang mapayapa at maayos na pag-iral. Ang panaginip tungkol sa impyerno sa kabilang banda ay maaaring magpahiwatig ng pagkakasala, pagsisisi o takot sa parusa para sa iyong mga nakaraang aksyon. Maaari din ito magpahiwatig ng parusa para sa sarili at isang paalala na patawarin ang iyong sarili. Ang mga panaginip na ito ay madalas na lumalabas sa panahon ng moral na problema o espiritual na paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hagdanan patungo sa langit. Ang panaginip ng isang hagdanan patungo sa langit ay sumisimbolo sa espiritual na pag-akyat at pag-unlad. Iminumungkahi nito na ikaw ay nasa isang paglalakbay patungo sa mas mataas na antas ng pag-unawa, kamalayan o espiritualidad. Maaari rin itong kumakatawan sa iyong paghahanap para sa moral o etikal na kaliwanagan o isang pakikibaka upang madaig ang mga personal na hamon o kahirapan. Ang panaginip ay kumakatawan din sa isang pagnanais para sa kapayapaan at katahimikan, isang paghinga mula sa mga pasanin at mga drama ng iyong paggising sa buhay. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa langit ay sumisimbolo ng kaligayahan, katuparan at kapayapaan. Maaari silang maging salamin ng mga espiritual na paniniwala, pananabik para sa pagiging perpekto at ganap na kaligayahan, pagnanais para sa transcendences at banal na pag-ibig o isang mensahe ng katiyakan sa panahon ng kalungkutan. Iminumungkahi din nila na ikaw ay naghahanap ng pang-unawa at kaliwanagan o nasa landas ng espiritual na paglago.